Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang spell upang maakit siya sa inyo, hanap-hanapin niya ang inyong katawan at kayo ay kanyang pagnasaan. Una ay kumuha ka ng papel at isulat mo ang kanyang pangalan rito. Pagkatapos, sa likod nito ay isulat mo, ikaw ay akin lamang, ako ay iyong pagnanasaan at hahanapin ang aking katawan. Pagkatapos, ay talian mo ang iyong kaliwang hintuturo ng pulang tali o goma, tela, mga basta maaaring pulang bagay o tali na pwede niyong gamiting pantali sa inyong uh, hintuturo. Dapat ay mahigpit. Pagkatapos nyo natali ito at mahigpit na ang pagkakatali, ay sugatan mo ang iyong daliri. At pagkatapos, ang dugo ay ipahid mo sa isinulat mo. Ito ang magsisilbing lagda mo o patunay na ikaw ang nagsulat nito at ginusto mo ang spell na ito. Pagkatapos, ay irolyo mo ito. Maaari mo nang matanggalin ng tali at irolyo mo ito. Lagay muna natin ito dyan. Pagkatapos, ang gagawin mo ay kumuha ka ng baso, may tubig, at pagkatapos ay ilagay mo ito doon. Dapat ay lulubog ito.
O dapat ay nababalot ito ng tubig. Pagkatapos ay kuha, kumuha ka ng alahas na nais mong suotin. Maaaring porselas, kung gagamit ka man ng relo ay dapat ay iyong maaaring ilubog sa tubig, hikaw, kwintas o kahit ano pang nais mo o sinusuot mo sa iyong katawan. Pagkatapos ay ilubog mo rin ito sa tubig. Pagkatapos ay kumuha ka ng cactus. Yan. Dapat ay totoong halaman ng cactus ang iyong gagamitin. At isa pang mahalagang bagay na dapat mong tandaan na ay dapat hinding-hindi ka masusugat sa cactus na ito dahil malas ito at magbibigay ng negatibong epekto sa ating spell. At ilagay mo rin ito sa tubig. Pagkatapos ay kumuha ka ng tatlong pulang rosas. Hindi ito pulang rosas, ngunit dapat ay ang gagamitin mo ay tatlong pulang rosas. Rumerepresenta lamang ito doon. Pagkatapos ay tanggal-tanggalin mo ang bawat petals ng rosas at saka mo ito ilagay sa ating tubig o sa ating pinag-ispelan. Dapat ay gawin mo ito sa kabilugan ng buwan, Sabado ng madaling araw, Sabado ng alas dose. Halimbawa ay ang ngayong araw ay Sabado, mamayang gabi ng Sabado o alas dose, para bang um, umaga ng Linggo. Ito ang pagitan ng Sabado at Linggo. Pagkatapos niyan, ay kuhanin mo ito, hawakan mo, at dasalan mo ito. Ang aking katawan ay hahanapin mo. Pagnanasa ay bibilog sa iyong katawan at ako lamang ang hahanap-hanapin mo. Isisigaw mo ang aking pangalan at hahanap-hanapin ang aking katawan. Paulit-ulitin mo lamang iyon hanggang sa tingin mo ay sapat na ito o tama na ang iyong nagawa o naisabi. Pagkatapos, ang gagawin mo ay uminom ka ng kaunti ng inuming ito. At pagkatapos, pagkatapos ng ilang araw o ng araw na iyon, o tatlong araw, o maaari mo itong ibabad ng tatlo hanggang dalawang araw. Ikaw na ang bahala.
Ngunit mas maganda rin kung pagkatapos ng kabilugan ng buwan mo ito kuhanin. Pagkatapos ay maaari mo na itong ipandilig, ipanlaba, ipanglaba sa iyong damit. At pagkatapos, kapag nagkita kayo, ang damit na ito ay iyong isuot. Ang, halimbawa, ang ginamit mo itong panlaba sa isang damit, isuot mo ang damit na iyon kapag kayo ay nagkita. At isuot mo rin ang alahas na binabad natin. Kung kayo naman ay L D R, ay magli-, mag-, kumuha ka ng iyong litrato. Pagkatapos ay, uh, uh, isuot mo ang alahas at damit na pinanglabahan mo ng, uh, pinaglabahan mo ng ating ginawang spell. Ngunit kung kayo ay L D R, maaaring magkaroon ito ng negatibong epekto dahil wala ka naman doon upang uh, sagutin ang kanyang pagnanasa sa iyo. Maaaring hanapin niya ito sa iba, ngunit kung sa tingin mo ay hindi naman ganoon ang iyong uh, mahal o karelasyon, ay maaari mo itong gawin. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Uh, ibinabahagi ko lamang sa inyo ang aking idea at ang aking kaalaman. Kayo ang bahala kung susundin nyo ang aking uh, mga payo at mga spell. Dapat ay handa kayo sa lahat ng magiging consequence at kabayaran ng ating spell. Tandaan, ang spell ay para lamang sa mga naniniwala. Huwag niyo kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel.